Manok guys, nabang nasa ng yung mga kotse O, oh, yung guys so. Ayan, ah, itong guys, kalat Tumawag so, oh, no! okay, so. ah, yung manong, guys, manong. manong. yung manong Guys, so. kalat okay. guys side ng manok Pritong manok, ayun Tama Ayun, mga pritong manok ay kalat o Ayun, okay, nasa labang ba? Ayun o eh. Ayun o, may bigla na ang kan Bigla tumawb eh Ayan guys, so kalat yung ano ng manok guys nasagi guys, nasagi na yung nakakotse eh, nakakotse guys o oh. Ay, malaki na tupi nung sakya niya Oo, oh, nakatupi o oh. Okay yung betong manok guys Baliktad, UP eh Baliktad, UP yung kotse guys, ayun oh. Yung side ka o, oh. wawa naman nasa akin yung nakakotse Ayun guys. So, oh. tupi yung kotse niya guys. Natupi. Top view sidecar guys. So, oh. ayunin para may ano, may adjust mo para hindi tumabuli. Okay. Tupi. Yan guys. Tinayo na namin guys. Kuya, pakiyano yung tapo. Ayan yung tapo na. Ayan o. O, yung pa oh. Guys, ito Ah, guys, oh. Ayun, basag, oh. Ayun, basag. Tupi, guys, tupi. Tama kayo, tama kayo. Ako naman, eh. Ah, Bangga sih.